Hey, what's up mga Kashodi? Magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang umaga sa inyo mga idol. So ayan, for today's vlog, tayo pupunta muna ng Lamao Cave. Ayan. So yung guest po natin ngayon ay uh, from Tanay Rizal. Ano po, sila po ay uh, fire, naka, nagtatrabaho sa fire. Ano po. So ito po kasi mga ano natin, mga idol natin. Sir, hello po. Kaway naman po kayo. Ayan. Nice one, nice one. Good morning, good morning. Kashodi T V po, Kashodi T V. Ayan. So ayan guys, pupunta po kami ngayon ng Lamao Cave. Ayan. So ayan, pakisuot na lang po yung life vest po natin. Ayan guys, yung Lamao Cave po kasi nandun po siya sa part po ng Pacific Ocean. So ayan, antabay lang po tayo sa mga uh, magaganap po mamaya ng konti. So ayan, tara, tara, tara. Hey, let's go! Ayan guys, so ang gagawin namin ngayon, ilalangoy kami dahil hindi kami makadap doon sa mismong cave. So ayan. Mga boss, ready na kayo lumangoy? Yeah. Siguro marunong naman sila lumangoy dahil mga ano naman to, mga fire. Mga fire to, kaya ayan, walang ano dyan, walang pangamba dahil marunong naman naman lumangoy yung mga yan.
Wait, sasali muna natin dito yung ano. Guys, dito sila mamaya ha. Go, let's go guys! Woo! Go, let's go, let's go! Yeah, finally yan guys, nang lumalangoy na yung ating mga guests, ayan no. Oo, oh, di ba? Kahit di ka marunong lumangoy, may life vest naman. Ayan. <laughs> So ayan guys, sa mga hindi pa pumupunta ng Dingalan at hindi pa kayo nakakapag-cave, so ito yung perfect month na pumunta kayo dito sa bayan ng Dingalan. Hanggang August ito. So possible na mapupuntahan yung Lamao Cave. So kung wala pa kayong tour guide at naghahanap pa lang kayo ng tour guide, pwede nyo akong i-P M. Nice one, nice one. Alright, let's go! Yung kalapitan, sa hindi daw siya ganun marunong. Kailangan ni ma'am ng help. Sige ma'am, sige, kapit ka. Kapit ka sa lubid. Let's go, let's go. Yan, gagawin mo lang. Sige, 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 sige. O, sige ma'am, pwede ka na. Ma'am, dyan ka lang muna. One, two, one, two. Sige, kapit ka sa lubid. Yan, let's go. Grabe.
Guys, dito, ganito excited dito. At napakasarap. Yan, uh, may alon nga. Pero mag-enjoy yung guest dito, guys. Kaya ano pa hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa Lamao Cave ng Bayan ng Dingalan. Woo! Alright, one, two, three. Okay, taas kamay lahat. Smile, one, two, three. Yay! Guys, paturo ng camera. Astig lang ng konti. Okay, one, two, three. Oy! Alright! Nice one, nice one, nice one. Oh, wait lang. Doon naman kayo humarap. Oh, wait lang, harap dito. Isang hilera lang po. Yan. Alrighty, guys. Okay, one, two, three. Okay lang po. Hawak-hawak kamay tayo. Hawak-hawak kamay. Taas natin, taas. <laughs> Okay, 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 okay. Yan. Yan lang ha. Alrighty, guys. Okay, one, two, three. Okay, isa pa. One, two, three. Harap kayo doon, harap kayo doon. Tapos na ganito po kayo, di ba nakabuka? Buka paa nyo. Tapos na ganito po kayo. Ayan. Ayan, ganyan lang. Alrighty. Okay, one, two, three. Nice. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Isa pa. Woo! <laughs>